Nangutang ako ng pamasahe ko sa kanila.
Naku po.
Sabi ko, aalis na ako. Diyos ko.
Hello, ma'am.
Ay, nako. Napagod lang ako.
Bakit, ma'am? Mas ba kayo, ma'am, paalis?
Oo.
Ano nangyari?
Dinala ako dito sa <laughs> airport.
Oo.
Cancel pala yung visa.
Bakit? Wala kayong flight ngayon?
May flight nga.
Eh, ba't paano na-cancel?
Cancel pa yung visa. Siyempre, hindi ako makaalis.
Ba't na-cancel, ma'am?
Hindi ko alam sa agency namin. Hmm, maring hindi nila chinecheck muna yung visa bago nila ihatid dito sa airport.
Saan galing pa niyan?
Sa Pampanga pa ako eh.
May Pampanga?
Oo.
Eh, kailan daw ang ano mo, ma'am?
Ipaparebook daw po ako sa twenty.
Hindi uwi pa muna Pampanga uli.
Mm.
Sayang yung ano nyo, gastos nyo.
Wala na nga akong pera, naubos na.
Ang lako po. Hindi sinabi sa inyo na agency muna, ano?
Hindi nila sinabi na cancel pala yung visa ko. Tas nag-check-in ako doon, chinek nila. O yun, nakita nila. Cancel.
Buting kayo dyan, wala pala yung ano nyo. Wala pala yung flight.
May ticket ako.
Oo.
Visa lang ang problema na cancel. Cancel pala.
Alam na ng ano, ng pamilya nyo na
Hindi ba nga?
ano yun, magugulat yun.
Nga eh.
Bastos pa naman kayo ng pamasahe dito, ma'am, no?
Hmm, mahal pa naman pamasahe. Tapos pagkain mo pa. Hindi naman libre yung pagkain.
Pagka isa yung pupunta dito sa ano, sa, sa, sa dito, agency nyo.
Opo, agency yan.
Ah, doon ko sa, dali sa agency dadalhin.
Opo.
Baka ihatid nila kayo sa ano, Pampanga.
Sana nga po. Bakit kuya, ma- ba- ba't gumaganyan ka? Ano bang problema?
May ano ako, ma'am, may um, Tourette syndrome, ma'am.
Ah,
Mm, yung mga involuntary movement po ako.
okay lang yan kung malusog ka naman.
Oo. Nakabahan ka ba, ma'am?
Hindi, nag-aalala ako sa'yo eh. Akala ko nung hindi normal sa'yo yung nangyayari.
Mm.
Akala ko hindi ka okay.
Mm. Okay naman. Kayo, ma'am, okay ba kayo, ma'am?
Ako hindi. Ano ako eh.
Di mo alam, magnaguguluhan ka.
Hmm, kasi nagastos ko yung perang ko. Inutang ko pa.
Sa inutang, tapos eh, ganyan pa mangyayari.
Tapos makikita ako ng pinagutangan ko. Diyos ko, nandito ka pa.
Tapos makikita ka ngayon, no? Hindi ka pala nakakalis, baka niloloko mo lang, no?
Hmm. Hmm. Diyos ko. Nangutang ako ng pamasahe ko sa kanila.
Nako po.
Sabi ko, aalis na ako. Diyos ko.
Tapos ganyan nangyari. Gagastos ka uli ngayon, basta gagastos, gagastos ka pa uli ngayon.
Diyos ko, Lord.
Tapos pagbalik mo, gagastos ka uli. Baka merong, ano yan, may magandang kapalit naman sa'yo, ma'am.
Baka, mm, yan nga eh.
O, baka may dahilan kung bakit ka di tinuloy ngayon, di ba?
Yun na, yun na nga eh. Oo, baka may mas, ano, plano yung Diyos sa akin.
Oo. Mm, ganun lang yun. Siguro may, may dahilan kung bakit oh, wag ka munang tumuloy ngayon.
Mas maganda. Mm,
Sa ibang araw ka lumakad.
baka gusto niyang makasama ko pa yung mga anak ko.
Ganun lang yun, ma'am. Mm. Oo, baka merong, ano yun, nakaplano eh. Kaya ganyan, di ba?
Mm.
Kumain ka na, ma'am.
Oo, kumain ako kanina.
Mm.
Yung tira ko nga ang pera, pinangkain ko. Akala ko kasi makakaalis na ako.
Nakakalis ka na. Skyway lang tayo, ma'am, para ano, mabilis.
Ano?
Traffic yata dito eh.
Bahala ka, ikaw may nakakaalam dyan.
Thank you, ma'am. Ay, thank you po. <laughs>
Ano po?
Po.
Ano sabi niya?
Napanood daw niya po ako.
Napanood?
Napanood daw niya po ako.
Saan po?
Ako po.
Hmm.
Sa Batang Quiapo po siya, ma'am.
Batang?
Batang Quiapo. Ano ba Batang Quiapo? Kiko, Kiko, Kiko Martin.
Ah, kasali ka doon.
Ha?
Aba, wow naman.
Artista po ako dun, ma'am.
<laughs>
Tsaka vlogger po kasi ako, ma'am.
Sikat ka pala, kuya.
Vlog din kasi ako, ma'am.
Baka gusto mong i-vlog ang buhay ko, kuya.
<laughs>
<laughs> Storyteller.
Oo.
Mm.
Baka story ng buhay mo, ma'am. Ha?
Pang maalaala mo kaya.
Pang M M K ba, ano, ma'am?
Oh.
Na M M K din ako dati, ma'am, eh. Ang title niya, Manibela. Meron ka bang kwento ng buhay mo dyan, ma'am, na talagang sobrang bigat na, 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 napagtagumpayan mo?
Yung ano, yung asawa ko, alam mo ba?
Ha?
Nag-abroad ako tapos yung asawa ko eh ng ibang babae. Ngayon, ayun, nagsasama na sila, may anak na sila. Ah, sa Pangasinan sila. Ah, sabi ko, wag na silang magpakita dito sa akin.
Sabihin, nag-abroad ka, kasama mo naman, gumawa ng kalokohan dito.
Oo,
Madalas talaga, ganyan nangyayari, ma'am, eh, no?
nagpapakahirap ako dun sa ibang bansa.
Oo, kasi yung...
Tapos siya pala, eh, iba ang inaatupag.
Pero meron din man nangyayari na yung nangingibang bansa ang nagluloko, di ba?
Mm.
Yan nangyayari naman ganon. Yun naman yung, yun, yun, yun naman yung masaklap, di ba? Parang, kumbaga parang ang, ang, ang kawawa yung mga bata, yung anak eh, di ba? Sila yung kawawa eh.
Mm. Oo. No.
Umalis ka para gusto mo dahil mabagong buhay mo, mabigay sa magandang buhay.
Mm.
Tapos ganun pala yung mga ya, ganun pala yung mangyayari, di ba?
Mm.
Nagawa ng kalokohan yung iwan mo dito.
Alam, alam mo yung asawa ko noon nung, nung magkasama kami, ang tinu-tino nun eh, hindi ko iisipin na magluloko yun, na magbababae.
Baka naman kasi ma'am, ano siya, parang siyempre, uh, lalaki. Di ba naghahanap ng kalinga, di ba?
Mm, siguro.
Eh sa bagay, hindi rin naman talaga, hindi rin, mali rin naman yung ginawa niya na yun, di ba? Kaya nangyari yung ganun.
Oo, inaamin ko naman na malayo ako, di ba? May pangangailangan siya.
Opo. Opo.
Eh, hindi ko naman maibigay, nandun ako sa malayo.
Hmm. Lahat talaga sakripisyo lang talaga, di ba? Kung nakasakripisyo ka ron, kailangan magsakripisyo rin siya dito, di ba?
Mm. Mm-mm.
Dahil naman ginagawa mo naman, para sa kanila naman, para sa pamilya mo, di ba? Eh, ting, paano nalaman, nalaman mo na, na, nakauwi ka na?
No.
O, nasa doon ka pala, alam, nalaman mo na, ma'am.
Nung umuwi ako, tsaka ako na lang.
Ah, sabihin, nasa abroad ka, hindi mo alam, wala nasasabi sa'yo.
Mm. Hindi ko alam. Hindi ko alam, pero napapan na, may may panaginip ako na nakita ko siya nakikipag-anuhan sa ibang babae.
Nararamdaman mo.
Sa panaginip lang yun, ah.
Hmm, nara, sabi, so panaginip mo, parang yun yun, yun yung, ano, naging sign.
Oo, sa panaginip. Yun pala, ano, totoo pala yun.
Oo. Hmm.
Umuwi ako tsaka ako nalaman na gumagawa talaga siya ng gano'n.
Hmm. Alam mo, minsan kasi talaga minsan eh, yung sa panaginip, parang nag-ibigay siya ng pahiwatig eh, no? Nagbibigay siya ng sign. Hindi, pero nung, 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 nung doon ka, ma'am, nung di ka pa nanaginip, wala ka, may, kumbaga parang meron ka nararamdaman, may kutob ka. O wala naman.
Hindi kasi nung tumawag ako sa kanya madaling araw, tas nagagalit siya.
Oo.
Parang naistorbo ko siya, gano'n.
Hmm. Yun nga, nap- napaginipan mo na gano'n, di,
Tsaka yung mga anak ko, nakikita daw nila na gano'n.
ah, kinukwento ng mga anak mo din.
Oh, nung umuwi ako. Pero nung nasa abroad pa ako, hindi nila sinasabi. Kasi nga ayaw daw nila ako mag-alala.
Hmm. Kaya tiis din. Sabi mo, ang hirap na, na nagsasakripisyo ka raw, tapos yung mga anak mo parang gusto sabihin din sa'yo yung nangyayari, yung gina- nangyayari sa inyo.
Mm.
Kumbaga parang ki- kinupkup lang, eh, parang kinimkinan nila, no?
Hindi.
Ayaw sabihin baka iniisip nila, baka mag-alala ka, ano man mangyayari sa'yo, no?
Oo. Mm. Mm, baka daw ano, ma-stress ako doon.
Oo.
Baka maisip ako, mm, makaisip ako ng masama o magpakamatay ako doon.
Oo.
Gano'n na iniisip daw.
Oo. Baka ikaw tayo inalala ng mga anak mo na baka ano mangyari sa'yo, no?
Mm. Ay, pa alam pag tinatanong ko sila, sa sinasabi lang nila, okay lang sila.
Pero sagot lang sagot lang nila.
Mm.
Pero nararamdaman mo na parang hindi sila okay.
Oo.
Nararamdaman niya. Bagay kasi ina ka eh, di ba? Nanay ka, nararamdaman. Alam mo yung feeling ng isang anak mo pag hindi okay yung mga anak mo eh, di ba? Ikaw natuloy ka sa... Ma- <clears throat> maiiwan mo anak mo, ma'am. Sa maiiwan.
Mga kapatid ko.
Hmm. Pero ngayon, ma'am, baga parang ikaw tanggap mo na na ganun. Yung sitwasyon, yung sitwasyon niyo na wala wala yung magpatatay ng mga anak mo.
Oo nga, yung tanggap ko na.
Hmm. Sorry, ma'am, ah, na, napa kumbaga sa kwento natin na tuloy parang nanariwa sa iyo yung alaala mo nung pero ma okay, okay, ma, kumbaga ma'am, ah, may magandang plano sa'yo si God kung ba't nangyayari lahat ng ito, di ba? Di ba, ma'am? Naniniwala ka ba dun, ma'am, na may plano sa atin si God?
Oh.
Hmm, huwag kang susuko, ma'am. Isipin mo yung mga mga anak mo, di ba? Isipin yung pamilya, yung pamilya mo, di ba, ma'am? Basta huwag kang wala pag-asa, lagi ka lang magdasal. Di tayo, di tayo bibigyan ng tadhana ng hamon sa buhay na kung alam natin hindi natin kaya. Di tayo pabayaan ni God. Kumbaga parang pagka doon sa puntong ah di na, na naranasan mo na yung pagsubok na yun, bibigyan ka niya ng kalakasan para paglabanan mo yun. Hindi niya pabayaan. Basta kumapit ka lang sa kanya, dasal ka palagi. Siyempre, may, para sa isang bilang isa na, mahirap talaga, ma'am, yung sitwasyon mo na yan, di ba? Aalis ka na, uh, yung mga anak mo lang iiwan mo.
Sige lang, ma'am, iyak mo lang, kuya, mag, kasi minsan yung pagluha, yan, nagkapaginhawa sa atin eh, di ba? Para gumaan yung ating pakiramdam, di ba? Iyak mo lang, ma'am. Iyak mo sa kanya. Taas, ma'am. Makikita ka naman niya, ma'am. Narinig ka nun, ma'am. Naramdam ko na nabigat na pinagdaanan mo, ma'am. Pero lahat, di, lahat, may, lahat, lahat may, may hangganan, lahat may katapusan, di ba? Sabi niya, gaano man kalakas ang bagyo, gaano man kadilim ang kalangitan. Baga, nagil, pagdating, pagkatapagtila ng ulan, pag, pagtila ng bagyo, mag, magliliwanag ang kalangit, di ba? Isibol ng liwanag. Pagkapakita sa haring araw, di ba? Ganun din sa atin sa mga pigil at sa buhay. Gaano man kabigat ang problema ng daan natin, magkakaroon ng katapusan niya, magkakaroon ng liwanag. At yan may hangganan. Laging may magandang bukas, ma'am. Hmm, kaya hindi ka pinatuloy dahil uh, siguro hindi pa talaga panahon. Kailangan mo kasama mga anak mo, di ba? Parang bigyan pa ng pagkakataon mo talaga ba dapat ka ba umalis na? Di ba? Kung talaga ba dapat iwanan ng mga anak mo or alagaan mo na sila dito? Diba? Ang hirap nun, ma'am, di ba? Bari mo, pumunta ka ng ibang bansa, mag-aasikaso ng, ng ibang tao, tapos yung anak mo, di ba, maiwan mo dito, di ba? Parang ang hirap nun, di ba? Ang hirap nun. Parang titiisin mo yung ganong, ganong pangyayari.
Hirap po talaga.
Di ba?
Na,
Lalayo ka sa pamilya mo para mag para mag-alaga ng uh, mag-asikaso ng ibang tao. Ang hirap ng gano'n na dapat ba yung nandiyan ka, nanay ka, alagaan mo yung pamilya mo, anak mo. Uh, mas kailangan nila yung ikaw na nandiyan ka dahil syempre. Pero syempre, hindi ka masisisi dahil gusto mo rin, kumbaga parang mabilis na magandang buhay. Di ba? Sakri- kaya, kumbaga, doon yung sakripisyo natin, di ba? Bilang magulang, no? Magdasal ka lang palagi, ma'am, eh, ano yan, magandang plano yan. Kung matuloy ka man, di ba? Siyempre, si, si Lord naman, hindi natutulog eh. Nakikita niya yung sakripisyo natin eh. Alam niya yung pinadaan natin ng, ng bawat isa sa atin. Alam niya yon. Pero ito na, ma'am, hanggang ngayon, may, may galit pa rin sa'yo. Or napatawad mo na sila. Or oh, tinanggap mo na pero ayaw mo sila makita.
ako tanggap ko na eh.
Hmm, pero ayaw mo, baga parang ayaw mo na sila makita. Ganon.
Oo, ayaw ko, ayaw ko lang
Hmm. Paano,
makita sila ng mga anak ko.
paano kung baba na, ah,
Kasi masasaktan yung mga anak ko.
ha?
Masasaktan yung mga anak ko pag nakita sila.
Apa nakita? Pero kung halimbawa nang ba, one time tumawag sa yung mister mo, sinabi niya, ah, patawarin, patawarin mo siya, magsimula kayo muli, bigyan ng pagkakataon, ikaw, ano yung gagawin mo, ma'am?
Hindi na po.
Ayaw mo na talaga, sinarado mo na talaga. Talagang ayaw mo na, kung para sa mga anak niyo na lang, ganun. Ayaw mo na talaga.
Hindi na po kami magkakabalikan.
Ma'am, pasensya ka na kung napaiyak kita, ma'am, ha. Alam ko yung iniiyak mo, ano yung baga yung nga, nangyari sa buhay mo, nangyari sa iyo ngayon, di ba? Ah, ano mo rin, ma'am, mararaos mo din lahat ng yan, ma'am. Okay ka na, ma'am? Nahinga mo na yung ano mo? Bigat ng nararamdaman mo?
Okay na po ako.
Okay ka na. Dito kayo, ma'am. Dito kayo, ma'am.
Ano, tignan ko lang.
Dito ba?
Saan ba yun?
Dito.
Baka doon pa.
Diyan, kabila. Dito. Dito.
Ayan ba?
World Street, Overseas.
Ay, oo, dito.
Ayan. Ma'am, ano pa no? Ah, alam ko mabigat ang pinagdadaanan mo, pero huwag kang mag-alala.
Oh.
Malampasan mo rin yan, balang araw matutupad mo rin yung mga pangarap mo para sa pamilya. Ha?
Sana nga po, kuya.
Di ba lagi, ma'am, ma'am, at doon sa ano mo to, sa pamasahe mo, ma'am, wala, wala di man ako mayaman, ma'am. Sabi mo sa pamasahe mo, pauwi-pauwi mo ng Pampanga, ha?
Talaga po, kuya.
Ha? Oo, sige, ma'am. Okay lang yan.
Thank you po.
Mm, di okay lang yan, ma'am. Ah, tindihan kita, ah. Balang araw, yung pangarap mo sa pamilya mo, matutupad mo rin yan. Basta dasal ka lang palagi, laban lang, huwag ka walang pag-asa, ma'am. Kayang-kaya mo yan. Ah. Ah, yun, ah. Ah, nakakaawa lang, no, na medyo mabigat yung pinagdaanan niya sa buhay. Um, sinapit niya. At yung sakripisyo niya para iwanan yung mga anak niya. Yung talaga eh, minsan talaga, dadaan tayo sa mga bigat ng hamon ng buhay eh, para mas maging matatag tayo eh, no? Sana, ah, dumating din yung araw na matupad din ni ma'am yung mga pangarap niya sa buhay niya, no, para sa mga anak niya. Medyo mabigat yung pinagdaanan sa buhay, Na nag-abroad siya, tapos yung asawa niya uh, gumawa ng gano'n, ng di maganda. No? Tapos ngayon naman, paalis siya. Hindi ko alam kung, kung ano ba nangyari sa kanya, kung napeke ba siya or ano bang nangyari na nakancel daw yung visa niya. Hindi siya nakaalis niya yung araw na to. Dapat ngayon nalipad niya pero wala naman daw ano doon, walang schedule ng flight. May, may ticket siya pero cancel yung visa niya. Hindi ko alam kung paano, kung ba't, kung paano yung ganun eh. Kaya sana nga, uh, sana uh, kung talagang desidido siya umalis uli, sana makaalis siya. At ayun, uh, sana ay uh, swertein siya sa ibang bansa, sa mga ibang bansa niya. At sana uh, dumating araw na matupad yung mga pangarap niya para pamilya niya.